Yan guys, bubuuin namin itong One Piece Thousand Sunny from Bandai. Sana mabuo namin ng isang upuan lang.
Ingat.
Ang daming parts siguro dyan. Tama nga. Ay, bro. Ano?
I have a fire extinguisher.
Di ba may panggupit ka?
Oo.
Di ba ikaw may pangganon-ganon, pangbuo-buo ng ganito?
Oo. Oo.
Ang gawin natin, bubuuin mo, manonood ako.
Kaya mo naman! Yan guys, bubuuin namin itong One Piece Thousand Sunny from Bandai.
Yeah.
Ayan. Hey. Ayan na, ito na yung mga ano niya.
Eh.
Ano yung tawag dito? Runners. Runners yung tawag dyan.
Ba't tumatakbo ba?
Huwag kang ano.
<laughs>
Runners ang tawag sa Gunpla.
Bakit kasi runners?
Kasi naka-run sila dyan. Kasi, ewan ko, hindi ko alam. Basta runners ang tawag dyan.
Okay.
Kasi yan na yung runners, guys. Ayan yung Thousand Sunny. Sana mabuo namin ng isang upuan lang.
Ingat.
Let's go! Ano?
Ingat sa paggamit. <laughs> Ano na yun?
Sino kasi Art Angel? Ganito yon.
Ah.
Diba? Lalabas si Pintado.
Ah.
Gaganon.
Oops.
Teka muna. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Mas maayos.
Baliktad yung hawak mo ng gunting. Baka naman makapatay.
Parehas lang yan eh.
Maka... <laughs>
Okay na yun. Okay na guys. Magta-timelapse na kami. 5, 4, 3, 2, 1. Update lang guys. Ito na yung nabubuo namin.
Really?
Sheesh.
Ano yun?
Dami pa. Dami pa kaming bubuuin.
Ah! Huwag ka magulo! Baka maputol!
2 hours. It's been 2 hours guys.
Hours na ba? Wait lang.
Ayan na ang progress namin. Nakita niyo na ang there.
Sige, pakita mo.
Nami Swan. Ayan na, nasa puno na kami guys. Gawa na to.
Mikan des.
Ang tamba ni Low Road. <sighs> Update lang. 3, 2.5, 3 hours na.
Ikaw, guys. <laughs> Nakabit na natin sailing.
Ay, kabit na natin pareho. Aka dito.
Dito.
Hindi, dito ka sa isa.
Dito.
Oo, kung ano yung kinabit mong poste, syempre yun yung kakabitan mo ng ceiling, di ba?
Okay.
Tama ba? Dito ba?
Parang alam ko mas malaki yung nasa harap.
Eh, kasi yan yung is...
Tignan mo, alam ko eh. Hindi, mali ako. Di ba mas malaki nasa harap?
Oo.
Di ba?
Sorry. Palit tayo.
So,
Palit tayo.
hindi, mali yan yung angle mo.
Ayan.
Wait, wag dyan, wag dyan. May radyo dyan dito sa baba. Tapos meron pa dito yan, oh. Alam ko may ganito.
Eto, may tali pa.
Sticker na.
Di pa.
Okay, so. Ayun, oh.
Wala pa si, ano, si Going Merry number 2.
Ay, oo nga, yung maliliit pa.
Saka yung pang shopping-shopping nila.
Okay. Ayan na. Sticker na kami.
Later.
Pakita nga nung ano, yung sa... Anong tawag dun? Yung Straw Hat Crew. Guys, tignan niyo yung Straw Hat Crew kasi.
Ayoko nga.
Ang liliit. Ayan, oh. Pakaliliit. Didikit lang namin sticker. Tapos ito, ipipaint pa. Wala pa kami paint. Kompleto sila. Ganun na lang natin. Ayan, oh. Bang. Oh, di ba?
So?
Hindi pa na perwisyo.
斜陽水面反射、君を狙って。
Nasaan yung mga nandito? Guys, tapos na namin yung Sunny. Ito, precision water. Igaganon mo siya dito. Which is hindi pa namin alam gawin. Hindi namin alam gawin to yung binabasa. Alam ko binabasa to eh. Ayoko naman masayang yung sticker kaya siguro hanggang dito na lang. Mag-YouTube muna kami kung paano ikabit to.
Wait na, wala ka pang ano.
Ganito kasi siya oh. Ganyan siya. Ang alam ko, babasahin pa to para sa mga builders dyan. Alam kong alam nila yung tinutukoy ko yung water slide. Alam ko wina-water slide, hindi ko siya alam gawin. Walang may alam sa amin dalawa. So, ayan na ang finished product guys.
色あせたジーンズみたいな海の。